Time check sa twelve forty-five. Yun, napatungan na ng tatlong tatlong layer ng hollow block. To, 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 yun. Ah, ganyan naman.
Oo, eh, kaya
Ngayon ka pala magluluto.
Dami namin yan. Kaya, nahirapan pa kami.
Ah, binago pala ito, no? Ah, Kuya Rol eh. Di ko napansin yun ah. Binago pala. Ha? Oo, oh, di ko napansin. Nagdala ako. Di ko napansin yun, but uma, umano pala, oh. Inulit. Sayang naman yung ilang hollow block din yun, no?
Ilang patong yun eh.
Hindi, pero mainam na nga yun. Ah, ganun dalawa. Sabagay, mainit din sa atin eh.
Oh, yan. Kopya.
Sylvia Santos. Ayan. Si Daddy? Rolando. Rolando Santos. Kayo po ay taga saan? Concepcion po. Concepcion, Baliwag, Bulacan. Ayan.
Opo, wala na po sila.
Naman nun.
Alas talaga akong umihi.
Madalas ang pag-ihi sa gabi. Ibig sabihin, hindi ka nakakatulog ng maayos ng limang taon.
Hindi yan, hindi yan.
Dumating na pala yung mga kahoy, ano? Pang ano yan, pang...
Eh,
Lakas ni Joshua, ano?
Doon? Sino ba? Oo.
Oo, oh, malaki rin pala yung iluluwang pag natanggal itong mga halaman na to, ano? Wala kang ginagawa nga, Tito Pito. Wala kang ginagawa. <laughs>
Nabilang kami.
Di ba eight hundred ang ano mo ron?
Bibilang. one five na yun.
Ayun. Sarap. Oh, sana.
Pero yung update, seven fifty.
Oo nga.
Namimigay.
May bigay.
Kumikita pa nga yun ng
Patay na tayo, nakikita pa tong video na ito balang araw.
Oo, nakakita na nga po mo.
Oo.
Anak mo, wala ka pa palang anak. Oo, baog.
Hanap ka ng iba kung ano.
Oo, bago magmahal ka.
<laughs>
Kamag-anak kayo na yun.
Oh.
Eh, kahap kahapon nga eh.
Yari ka, Tito Pasig. Yari pala tayo.
Ah! Palaka yun ah. Natapakan yung palaka. Tanong lang eh kano sa anak kung tatanong lang eh kano sa anak no kung ano. Kung kukunin, di na bumalik eh. Nabot pa kaming gabing-gabi ro.
Yan mo na dyan. Hoy, bigyan mo na dyan yan.
Meron pa. Puro balokang. Ay, sige. Nadali ka rin eh, ano.
Huwag na bukas si Beth niya ito mo. Sabagay, papasukan pa lang ang papat.
Sagot, sana eh.
Ara, na wag na yung kabit mo. Pwede pa yan. Manggatong na lang.
Baka lumitaw ang baboy, hindi binagoon. Kaya ito mas marami, piliin yung laman eh.
Hindi ka pala pumunta kagabi, ano?
Hindi naman nakainom tatay eh.
Yung madilim. Nababangga na ano sila.
Tama, matanda ako dyan.
Eh, Santa Maria.
Eh, oo. Paano mo nakita?
Sabi, pupunta kami ako eh.
Pupunta ka ng town.